Hello guys! Welcome to my vlog, Shy's Vlog. So for today's video mga kamama, magulay kami dito ngayon ng nangka o langka sa Tagalog. So pasensya nyo na yung Tagalog ko ngayon mga kamama no, kasi ginawa ko lang yung the best ko dito. So nabubulol lang talaga ko, so pasensya na. So pagkatapos ko na yung pinanitan or nabalatan mga kamama, so hinugasan ko na siya. So meron pala akong tips sa inyo kapag magulay kayo ng langka. So kanituhin nyo ng tubig para mawala yung dagta niya kasi proven and tested ko na yan. So nakita ko lang din ito sa YT noon at so ginaya ko lang ito mga kamama. So ayan na. So ganyan lang siya kadali, hindi na kayo maanuhan sa mga dagta niya. So tubig lang ang katapat niyan. So pagkatapos ko pala niyan hinugasan ay ginutad ko na siya ng ganito. So pinupino lang siya para mas madali ito siyang malata. So ganyan lang yung ginagawa ko sa langka. So ganito rin ba kayo maggulay ng langka? At pagkatapos niyan ay nilagyan ko na siya ng tubig para atin na siyang itakang doon sa kaldero. At isaing na natin siya para malata na yung langka guys. So, at ito na, nalata na siya. So, Iyabo lang natin yung tubig niya guys. Ano bang tawag sa Tagalog niyan guys? Oy. So ganituhin lang niya siya guys. Ganyan lang yung tubig niya. Kunin niyo yung tubig niya para hindi nang mapait. So pagkatapos ko niyan ay hinahalo-halo ko lang siya para hindi siya magdukot guys. Ano bang magdukot sa Tagalog guys? Pasensya na talaga kayo guys. So ito lang lahat yung lamas niya. So tanlad, ano bang tanlad sa ano guys? Luya, atsal, bombay, at saka paminta. Lagyan niyo rin ng ahos. At nilagay ko na rin yung gata, yung pangalawang gata niya guys. So tinakang ko lang siya yan ulit para mas lalong malata pa siya. So hinalo-halo ko lang siya mga guys. Malapit na ito siyang maluto. So napakasarap. So nilagyan ko pala ito guys ng cornstarch kasi mas ganahan ako magkaon pag yung medyo laut, sabi laut sa Tagalog guys. At tinimplahan ko na siya ng MG. Ganyan lang yung kasimple yung gulay ko dito guys. So sobrang sarap nito pag nakatikim kayo. So ganyan lang yung ginagawa ko sa gulay na langka ko. So hinahalo-halo ko lang siya para mahalo siya lahat.
At dito nilagay ko na yung unang piga na gata. So yung tuno yung tawag dito sa amin guys. At so pasensya na kayo kasi medyo madilim na yung video ko dito kasi nalulubat na yung cellphone ko. So ganyan lang siya kadali magluto guys ng langka dito sa aming probinsya. So thank you for watching mga guys.